Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa mga baker. Maraming salamat din sa nagbigay ng dollar sa akin, $10 mga idol. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa bago nating member at welcome kay Torin and Your Friends, kay John Bin Papaya at kay Jobski the Vlogger. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika naman ng matandang nakasuot ng salakot. <laughs> Maaaring kayo ang sinasabing The Guardians. Tama ba ako? Ang sikat na ng grupo ninyo. Ginagamit kayong mga bantay para sa mga mahalagang kaganapan. <laughs> Bakit mukhang agad na napuruhan ka, kaibigan? Ang akala ko ba na malalakas na kayo? Walang sagot pa rin galing sa mga guardian. Ang iniisip kasi ng mga ito ngayon kung paano makakatakas sa kanilang mga kalaban. Agad na gumawa ng mga paraan itong si Asuki. Nag-uusal na ito ng mga paninlang. Pagkatapos agad nang umihip doon ang malakas na hangin at agad na nagpakawala ng malalakas na sabulag itong si Asuki, habang mabilis na binitbit ang isang kasama nitong mayroong malubhang tama. Ngunit biglang sumagirit na naman ang mga nag-aapoy na bagay na tumama sa mga ito. Walang nagagawa ang ginawang sabulag na usal nitong si Asuki. Dahil ang matandang nakasalukot nang umindak ito sa lupa, agad na nawasak ang kanilang ginagawang mga orasyon at agad na tinamaan na ang dalawa ng mga sumagirit na bagay. Pagkatapos tumalsik ang mga ito na mayroong malulubang tama sa kanilang mga katawan. Bago pa muling makakilos ang mga ito, muling pumainlang sa kawalan ang mga umaapoy na bagay na muling tumama doon sa dalawa na agaran na ikinamatay ng mga ito. Pagkatapos, lumabas doon sa kadiliman ang may gawa sa mga pag-ataking iyon, itong si Pito na nagtatago lamang doon sa kadiliman. Agad na wika nito doon sa matanda.
Tandang Lo, iligpit mo na ang mga bangkay ng dalawang iyan. Sagot naman ng matandang si Tandang Lo, ang matandang nakasuot ng salakot. Masusunod, Panginoon na Pito. Agad na nag-uusal ng mga orasyon ang matandang nakasuot ng salakot at matapos lamang iyon, mabilis na umihip ang malakas na hangin doon sa lugar kasabay ng pagsulpot ng napakaraming mga insekto at agad na pinapak ang dalawang katawan ng membro ng The Guardians na hindi man lamang umabot ng dalawang mga minuto. Agad nang naglaho na ang mga katawan ng mga ito. Ilang sandali pa, muling utos nitong si Pito sa kanyang mga kasamahan. Tara na, nalalapit na ang kanilang sinasakyan kung saan naghihintay ang ating mga kasamahan. Gawin na natin ang mga dapat natin na proseso. Mabilis na umibis ang mga ito papasunod doon sa sinasakyan ng kayamanan. Sa mga oras din na iyon, narating naman nila ni Padre Bacalso ang lugar kung saan nangyayari ang bakbakan kanina. Agad na napagtanto ng pari na mayroong nangyayaring labanan kanina lamang sa lugar na iyon at wika nito sa kanyang mga kasamahan. Elias, mukhang may mga nangyayaring labanan sa lugar na ito. Hindi ko lamang mawari kung sino-sino ang mga naglalaban. Agad na nag-usal ng mga orasyon itong si Padre Bacalso para sana subukan na hagilapin ang mga kinaroroonan ng mga nilalang. Ngunit matapos ang ilang mga sandali, lihim na napakagat sa labi ang padre nang hindi niya matuntun ang maaring kinaroroonan ng mga nilalang. Ngunit agad na wika naman ng batang si Carlo. Padre Bacalso, kaya kong sundan ang kanilang kinaroroonan. Hindi pa nakakalayo ang mga ito. Kaya napalingon ang padre doon sa batang si Carlo. Wikang muli naman ng pari. Mabuti kung ganoon, Carlo. Ikaw na ang mauna. Susunod na kami sa iyo. Doon naman sa kabilang banda, tahimik na nakarating ang grupo naman ng mga mangangatay doon sa gusali sa unahan. Agad na wika nitong silulumak sa kanyang mga kasamahan. Humanda na kayo. Nararamdaman kong nasa paligid lamang ang grupo ng The Phantom. Nararamdaman ko ang kalakasan ng kanilang presensya. Mas nakakabuting abisuhan na natin ang mga guardians. Batid kung anumang oras, harangin na ang kanilang mga sinasakyan ng mga tulisan.
Ngunit kakatapos pa lamang ng mga sinasabi nitong si Lulumak, biglang nakakarinig ang mga ito ng isang malakas na pagsabog doon sa kalsada kung saan nandoon ang mga sasakyan. Nakita nilang umuusok ang bahaging iyon. Kaya nagmamadali na ang mga ito sa kanilang pagkilos. Nakikita na din nila ang mga miyembro ng The Phantom na mabilis nang kumilos ang mga ito. Doon naman sa mga sasakyan, nagkakagulo na ang mga ito at hindi maaninag nilang mabuti ang buong kapaligiran dahil sa makakapal na usok. Ang mga tanod naman na nasa likuran, biglang nagsigawan na lamang ang mga ito at napapaigik dahil inatake na sila doon ng dalawang mga miyembro ng The Phantom. Isang may hawak na espada at isang may hawak na magkabila ang baril. Walang nagagawa ang mga tanod dahil may mga tangan ang mga kalaban ng mga ito na mga mutya at marunong din sa mga usal. Kaya hindi nila kayang labanan ang mga tulisan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, agad nang nagpasya na din itong si Padre Bacalso na tulungan ang mga iyon na walang pagdadalawang isip. Ayaw ng pare na marami ang magbuwis ng buhay dahil sa mga tulisan na ito. Agad na nagtatakbuhan na ang mga ito papunta doon sa hulihang sasakyan, samantalang ang apat na mga guardian na nasa unahan kasalukuyan ng nakipagbakbakan na ang mga ito doon sa ilang miyembro ng The Phantom. Kasama na sa mga ito sina Pito. Samantalang ang kinaroroonan ng kayamanan, napatay na agad ang dalawang guardians na bantay. Nang atakihin na ang mga ito ng grupo nila ni Luffy. Gamit ang mga punyal nitong si Luffy, walang habas na hinaribas ng mga ito ang mga nagbabantay doon. Ngunit galing sa kadiliman, biglang may sumulpot doon na matanda na may hawak na latigo. Kasama nitong si Lulumak ang anak na si Puko at ang apo na si Lucio. Samantalang itong si Bugon, mabilis itong tumakbo papunta doon sa unang bahagi ng mga sasakyan para tulungan ang mga guardians doon na natitira. Samantalang itong si Lulumak, agad na inatake nito ng mga paghampas gamit ang kanyang latigo ang pinuno ng kanilang kalaban na si Luffy. Gulat na gulat ang grupo ng The Phantom. Bukod sa hindi nila nararamdaman ang grupo ng mga iyon, napakabilis pa ng matanda. Nakamuntikan pa silang mapuruhan agad.
Muling umigpaw itong si Tatamak papunta doon sa pinuno ng Dapantam, itong si Lupi. Ngunit ang totoong punteriya ng matanda ay ang kasama nitong nasa gilid lamang. Nagawa naman itong makaiwas sa mga pag-atake ng matanda. Ngunit galing sa kanyang likuran, biglang sumulpot itong si Puko gamit ang dalawang mga matatalas nitong mga armas na hawak. Agad na tinamaan ito ng pag-atake ang isa sa membro ng grupong Dapantam. Agad itong nangingisay at bumulagta sa kalsada. Napamaang ang bibig nitong si Lupi at napadilat ang kanyang mga mata. Hindi ito makapaniwala na sa isang iglap lamang namatayan agad sila ng kasama. Sa ilang taon na pagiging tulisan ng mga ito, banayad at swabe ang kanilang mga galawan at kilos. Wala pang pumapalpak sa kanilang mga plano. Makailang beses na din na mayroong nakakalaban ang mga ito na malalakas. Ngunit sa tingin niya, mukhang kakaiba ngayon ang antas ng lakas ng dalawang umatake ngayon sa kanila. Agad naman nauwi ka nitong si Puko sa kanyang anak na si Lucio. Lucio, ngayon na, kunin mo na ang lahat ng kayamanan. Mabilis naman na tumalima itong si Lucio. May dala-dala itong isang sako at walang kahirap-hirap na naisilid doon ang lahat ng mga kayamanan. At ang nakapagtataka pa, nagkasya doon sa loob ng sakong dala nitong si Lucio ang maraming mga kayamanan. Dahil iyon sa karunungan ng batang si Lucio sa mga usal na pangtago. Isa ito sa mga espesyal na kakayahan ng batang si Lucio. Matapos lamang iyon, walang anumang umalis ang mga ito doon sa lugar. Wika pa nitong si Lulumak kay Lupe na sa mga pagkakataon na iyon, gulat na gulat pa rin sa mga nangyayari. Kung ako sa iyo kaibigan, huwag mo nang naisin na sundan pa kami dahil mapapahamak lamang kayo. Dalawang pagbabanggit lamang ng mga banyagang salita, biglang naglaho na din ang tatlo doon na sina Lulumak, Puko at itong si Lucio. Kasabay din doon, agaran na umigpaw itong si Bugon doon sa pader at tuluyan na din itong nilamon ng kadiliman. Ang grupo ng Dapantam, agad na nagdesisyon itong si Lupi na umalis na din doon sa lugar. Patay na ang isa nilang kasama at namimiligro pa ang iba nilang mga kasamahan. Bati din itong si Lupi na nawala na ang mga kayamanan na pakay sana ng mga ito.
Samantalang doon sa hulihang bahagi, pinagtutulungan ng grupo nila ni Padre Bacalso ang dalawang membro ng Dapantam. Binabalak na sana ng dalawa na umalis na alinsunod sa utos ng kanilang pinuno. Ngunit hindi na hinayaan nila ni Padre Bacalso na makakatakas ang mga iyon. Mabilis at malakas din ang dalawa. Ngunit nagawa ng batang si Carlo na maabot ang isa at matamaan niya ito ng mga pagsapak sa panga. Nang tumilapon ito, mabilis na kumilos na din itong si Gutor. Gamit ang kagalingan ng bata sa paggamit ng mga kadena, agad niyang naitali ang katawan ng kalaban at pagkatapos idiniin niya ito doon sa may pader. Wika nitong si Gutor doon sa nahuli na kalaban. Huwag mo nang tatangkain pang manlaban o tumakas. Hindi ordinaryo ang kadinang hawak at gamit ko. Hindi mo ito kayang wasakin. Ngunit ang isa sa mga iyon, gamit ang kakayahan nito sa mga usal na linlang, kahit na mayroon itong malubhang tama, nakakatakas pa rin ito sa kanila. Agad naman na lumapit sina Elias doon sa kinaroroonan nitong si Gutor. Wika din agad nitong si Elias. Huwag mo nang hayaan na makatakas ang isang iyan, Gutor. Mahalaga ang kanyang mga kinalaman tungkol sa kanilang grupo. Lumapit na din doon sina Padre Bacalso. Ngunit doon sa itaas ng mga pader, biglang sumulpot doon ang walong mga membro ng Dapantam. Kasama na sa mga ito ang isa na mayroong malubhang tama sa kanyang katawan. Agad na wika ng pinuno ng mga ito sa kanila na si Lupe. Kayo pala, Padre Bacalso. Kilala kita dahil kabilang ka sa mga balakid sa aming grupo. At batid ko rin na kapatid mo ang isa doon sa mga napatay namin na mga albularyo. Huwag kang mag-alala, Padre, dahil ikaw na ang isusunod namin. Sa ngayon, pakawalan ninyo ang kasamahan namin kung ayaw ninyong mamatay. Nakahanda naman sina Padre Bacalso, itong si Elias, agad na nakahanda na din ito. Agad na wika nito kay Carlo. Carlo, kapag umatake ang mga iyan, ang isang malaki ang katawan, unahin natin na pabagsakin. Manong Udo, sa likod ka lamang. Mukhang kakaibang antas ang kalakasan ng grupong ito. Sagot ng pari doon naman sa grupo ng Dapantam.
Huwag mo akong sindakin. Hindi mo kami kaya. Isang maling pagkilos mo, papatayin ko agad ang bihag namin na ito. Agad na itinutok nitong si Padre Bacalso ang hawak nitong matalas na itak doon sa nabihag nilang kalaban. Dito napatigil sa pagsasalita ang pinuno ng grupo ng The Phantom. Matalim na tumitig itong si Lupi sa kanila at pagkatapos parang bula na lamang na naglaho ang mga ito sa kanilang harapan. Binitbit din ng mga ito ang isang kasamahan na napatay nitong si Lulumak. Agad na nagsisigaw naman ang mga natitirang mga tanod nang mapagtanto ng mga ito na nawawala na ang kayamanan na sakay doon sa sasakyan. Ang mga guardians kasi, namatay ang dalawa doon sa apat na nakabantay doon sa kayamanan at mayroong malulubang tama naman ang dalawa pa sa mga ito. Samantalang ang apat na mga guardians doon sa unahan, sugatan din ang mga ito. Maagap na nagtatakbuhan ang grupo nila ni Padre Bacalso papunta doon sa unahan at nakita nga nilang nawala na ang mga kayamanan doon sa loob ng sasakyan. Nagkalat din doon ang mga bangkay ng mga tanod at agad na wika nitong si Padre Bacalso. Tuluyan nang nakuha ng The Phantom ang kayamanan. Ngunit nasaan na ang grupo ng mga mangangatay? Bakit biglang nawala ang mga ito? Nang marinig na ng mga ito ang mga sasakyan ng mga pulis na paparating, mabilis nang umibis ang mga ito papalayo doon sa lugar. Makalipas ang ilang mga oras, bumalik ang grupo nila ni Padre Bacalso doon sa bahay nitong si Kapitan Lapos na sa mga pagkakataon na iyon napag-alaman na ang mga nangyayari doon sa kayamanan at sa kanyang mga tauhan. Agad na bungad na wika nitong si Padre Bacalso. Kapitan, walang kalaban-laban ang mga ipinagmamalaki mong The Guardians sa grupong The Phantom. Kamuntikan pang maubos ang bilang ng mga ito. Nawawala din ang kayamanan at sa tingin ko, maaaring nakuha na iyon ng grupong The Phantom. Dala namin ngayon ang isa sa mga ito. Nahuli namin ang isa nilang kasama na maaari natin na maggamit para malaman at matunton ang kanilang kuta. Napamura itong si Kapitan Lapos sa isip niya. Ano kaya ang kanyang gagawing paliwanag doon sa mga katutubo at doon sa mga sakop ng gobyerno na nakahintay na sana sa kanila doon sa Port Signos. Nabalitaan din nitong si Kapitan Lapos na ang kanyang mga inupahan na The Guardians, dinala ang mga buhay sa mga ito doon sa ospital, kaya wala na siyang maaasahan pa kundi ang grupo nitong si Padre Bacalso at ang grupo ng mga pamilyang mangangatay.
Ngunit ngayon, wala pa siyang balita tungkol sa mga ito. Sagot naman ng kapitan. Nasaan na ang sinasabi ninyong grupo ng mga mangangatay na tutulong sa atin, Padre Bacalso? Wala na akong ibang masasandalan. Kailangan ko ang tulong ninyo ngayon. Kailangan na matunton ang grupong Dapantam at mabawi ang mga kayamanan. Dahil kung hindi, baka habang buhay kong pagdusahan ang gagawing parusa ng mga katutubong irog. Magbabayad ako ng malaking halaga para sa serbisyo ninyo, Padre Bacalso. Sagot naman nitong si Padre Bacalso. Tutulong kami na bukal sa aming loob, Kapitan, na hindi umaasa sa anumang kabayaran. Tungkulin din namin na supilin ang mga kampo ng kadiliman. Sa ngayon, susubukan namin na mapagsalita ang nabihag namin ng membro ng grupong Dapantam para matuntun agad namin ang kanilang kinaroroonan. Samantalang sa kabilang banda naman, agad nang nagtago na ang grupo nila ni Lulumak. Sa kasalukuyan, nandoon ang mga ito sa ilalim ng tulay para katagpuin ang taong nagbayad sa kanila para kunin ang mga kayamanan at maisahan ang pinuno ng bayan na si Don Magno. Walang plano ang grupo ng mga mangangatay na ibigay ang mga kayamanan doon sa panig nila ni Kapitan Lapos dahil sa simula pa, pakay na nila na kunin ang kayamanan at ginawa lamang lang kasangkapan itong si Don Magno. Ang tunay na sinusunod ng grupong ito ay ang buhong na pinsan nitong si Don Magno na si Manong Duran. Bukod sa malaki ang pagkamuhi nito kay Don Magno, nagplano na din itong si Manong Duran na likidahin ang kanyang pinsan para siya na ang pumalit sa kanyang pwesto bilang pinuno ng bayan ng Barongo.